Pero lumapit na kayo sa mga ano, D S W D.
Eh, ano eh, bana ko.
Pero may nabigay naman sila.
Wala man.
Wala talaga.
Wala pa.
Mm. So, hello guys, good morning. Nandito tayo sa Barangay Buluangan uno ng Valderrama, Antique. Eh, dito ulit, may binalita dito na may sakit daw isang senior citizen. Ano mo siya?
Tingnan ko.
Iya ko, sir.
Ate mo? Ano pangalan ni ma'am?
Piang G C Valdivia.
J C.
Uh, G C Valdivia. Isang senior citizen. Mga ilang taon na siya?
Six. Try, try ko, te.
sixty-two.
Pasok tayo dito sa bahay niya.
Ah, sige.
Hi, Nay. Mayad nga aga. Kamusta ikaw, Nay?
Ang ano, ano,
Okay pa man ikaw?
mm.
Pila, pila na imong edad, Nay?
Sesenta y dos.
Sesenta senior citizen. Imo nga balaya? Hmm. Pila na ka, sino kaibahan mo dyan? Sino imaw mo?
Bana ko man.
Bana mo? Din, din si, si Lolo.
Ay, bay ko sa tanan ko.
Hmm. Bata, pila-pila bata mo?
Kita ra eh. Sara.
Sara, may asawa na.
Hmm.
May sariling pamilya? Hmm. So, ito guys, si Nanay. Ano nga pangalan mo, Nay?
Easy.
J C Valdivia. Si J C Valdivia. Ah, siya guys ulit guys, nanghihingi ulit ng tulong sa atin mga followers dyan o sa mga ating uh, kung sinong gustong tumulong dito para mabigyan din natin ng tulong ito si Nanay. Ayan, kawawa. Kailan ka lang na lumabas sa hospital, Nay?
Nagligad ng bulan.
Last month, hindi ka na bumalik?
Ang February, January.
Ah, January. Pero ngayon, may karamdaman ka pa?
Ano pa yun, ubo.
Gaubo. Pero ano yung sabi ng doktor sa'yo?
Ibalik pa yun sa doktor.
Ibalik pa sa doktor. Mm.
Iyo, uh, kwarta.
Oh, wala daw siya pera si nanay. Kailangan daw siya bumalik sa hospital para magpa-check up ulit.
Tingnan pagkadugo.
Ah, kulang ka sa dugo. So guys, kulang sa dugo si nanay. Ah, kung sino po yung gustong tumulong, ah, pwede rin po mag-message sa akin or sa aming mga vloggers para matulungan natin siya, mabalikan natin dito. Ah, bali, ano yung ano nyo, Nay? Sino nagsusuporta sa inyo, Nay? Yung mga pang-araw-araw nyo na gastusin?
Wala ay.
Wala. Ah, paano yung kinakain nyo pag ano?
Ako no, may nagka-ano eh, nagka-doktor.
Nagasaranan na.
Ah, asa na lang kayo sa bigay-bigay ng ano.
May isa. Nagasara.
Mm, ito guys, kawawa yung sitwasyon ni nanay. Bali, ito lang talaga yung bahay niya. Pwede ko buksan. Ito guys yung bahay niya. Ah, ito yung kusina mo. Mm. Matagal na kayo dito?
Hmm.
Since, uh, kailan kayo dito?
Hmm, ano eh,
Mm. So ito guys, inuulit ko guys ha, kung sino gustong tumulong, mabigyan natin ng tulong ulit si nanay. Uh, kasi kailangan niya daw ng tulong, pang kahit konting pang pa-check up lang. Kasi hindi pa siya nakabalik sa hospital para mapa-check up na yun, no? Para pa, pa ano ng dugo. Mm-hmm. Isang, pero may ano ka na, Nay? May senior citizen ano ka na? May benepisyo ka na sa senior citizen? Yun lang inaasahan mo minsan.
buhay man, tatlo ka bulan, apat.
Mm.
Eh,
Pero lumapit na kayo sa mga ano, D S W D.
Eh, ano eh, bana ko.
Pero may nabigay naman sila?
Wala man.
Wala talaga.
Wala pa.
Mm. So ayan guys, ah uh, paki-ano na lang po yung D S W D dito ng Valderrama. Baka pwede pong mabisita si nanay dito para matulungan. Kasi kailangan niya rin ng tulong. Ito yung sitwasyon niya dito. Siya lang mag-isa. Iniwan ka ng asawa mo, Nay, no?
Wala man.
Diyan siya nang umalis lang sa ano. Pero dalawa kayo dito. Mm. So ito lang guys. Sana may makapanood ulit ng video ko para mabigyan ulit natin ng tulong. Salamat po.